Ang yumaong TV at movie icon na si Miss Jaclyn Jose ay nakremate noong Lunes at sa kanyang lamay sa Arlington Memorial Chapel sa Quezon City, dumagsa ang mga kasamahan niya sa showbiz na nakiramay sa kanyang mga naiwan. The Philippine Showbiz List presents mga showbiz personalities na dumalo sa lamay ni Jaclyn Jose. Brillante Mendoza. Dumalaw ang batikang direktor na si Brillante Mendoza sa lamay ni Jaclyn nitong March 5, 2024. Niyakap nito ang naulilang anak ni Jaclyn na si Andi Eigenmann at kapatid ni Jaclyn na si Veronica Jones. Matatandaang si Brillante ang direktor ng pelikulang Ma Rosa na pinagbidahan ni Jaclyn kung saan pinarangalan siya bilang Best Actress sa Cannes noong 2016. Claudine Barretto. Napakasakit ng pag-iyak ni Claudine nang dumalaw sa burol ni Jaclyn at nakapanayam ng ilang reporters. Talagang hindi niya napigilan ang maiyak habang nakikipag-usap kina Andi at Gabby. Nagkasama sina Jaclyn at Claudine sa hit Kapamilya series na Mula sa Puso na umere noong 1997, kung saan talagang naging close sila at nagturingan na parang tunay na mag-ina. Isa si Claudine sa mga na-shock na mabalitaang namatay na nga ang aktres dahil sa heart attack. Bunny Paras. Iilan na lamang ang nakakaalala na bago ginawang pelikula ang Ligaya ang Itawag Mo Sa Akin, nagkaroon muna ito ng telecine version noong 1994 na ipinalabas sa GMA7. Pinagbidahan ito nina Jaclyn Jose at Bunny Paras. Si Jaclyn ang gumanap na Ligaya, samantalang si Bunny ang unang nagbigay buhay sa karakter ni Estela. Matagal nang naninirahan si Bunny sa Amerika at nagkataong nagbabakasyon siya sa Pilipinas nang sumakabilang buhay si Jaclyn noong March 2, 2024. Makikita sa Instagram post ni Bunny kasama ang kapatid na si Charmaine Arnaiz na bumisita sila sa burol ni Jaclyn noong March 5. Coco Martin. Si Coco ay nagbigay ng eulogy sa burol ni Jaclyn noong March 5, 2024. Sinabi ni Coco na mayroon siyang premonisyon tungkol sa pagkamatay ni Jaclyn na naging malungkot ito sa isa sa kanilang mga eksena sa FPJ's Ang Batang Quiapo. Pero higit sa pagiging magkatrabaho at nabuo ang pagkakaibigan ng dalawa, nanay ang turing ni Coco kay Jaclyn dahil sa pagiging mapagmahal nito. Huling pagkikita raw nila ni Jaclyn ay noong February 28, 2024, araw ng Miyerkules sa taping ng Batang Quiapo. Alden Richards. Present si Alden sa unang lamay ni Jaclyn na makikita sa Instagram page ng TV at film producer na si Joe Macasa. Masakit din para sa Asia's multimedia star na si Alden ang biglaang pagpanaw ni Jaclyn. Sabi pa ni Alden sa kanyang Facebook account ay masakit ang puso niya na parang anak na nawala ng ina. Si Alden ay nakatrabaho si Jaclyn sa GMA7 Primetime Series na The World Between Us noong 2021 at Ilustrado noong 2014.
Jake Ejercito. Makikita rin sa Instagram page ni Joe Macasa na noong March 4, 2024, si Jake Ejercito ay isa sa mga unang pumunta at nagbigay pugay sa lola ng kanyang anak na si Jaclyn Jose. Ipinost ni Jake sa lahat ng kanyang social media platforms ang throwback picture ni Jaclyn na kasama noon si Ellie. Si Ellie ay 12 na ngayon, na anak ni Jake kay Andi Eigenmann, anak ni Jaclyn. Kalakip ng larawan ay broken heart emoji, indikasyon ng pagluluksa ni Jake. Lorna Tolentino. Si Lorna Tolentino ay isa rin sa mga artistang unang dumalo sa unang lamay ni Jaclyn noong March 4. Ayon pa kay Lorna, noong Lunes ay parang nanghihina raw siya sa nangyari sa co-actor niya sa Batang Quiapo. Parang hindi pa rin nag-sink in sa kanya kahit nagbabad siya sa burol hanggang sa inilagak na ang urn sa may ginawa nilang altar. Halos lahat ng mga artista ay may magandang alaala kay Jaclyn dahil sa maayos niyang pakikitungo mula sa co-stars hanggang sa staff at crew. Senator Jinggoy Estrada. Dumating si Senator Jinggoy na kaibigan at kasama ni Jaclyn sa burol niya noong March 6 para makiramay sa pamilya. Binati siya ni Jake Ejercito. Pinangunahan ni Senator Jinggoy ang pagpasa ng resolusyon na bigyang pugay ang yumaong aktres na si Jaclyn Jose. Ito ang Philippine Senate Resolution No. 942, expressing the profound sympathy and sincere condolences of the Senate of the Philippines on the death of highly acclaimed Filipino actress Jaclyn Jose on March 2, 2024. Hindi nakaligtaan ni Senator Jinggoy na purihin ang husay sa pag-arte ni Jaclyn na tinawag niyang Queen of Underacting. Janine Gutierrez. Nagbigay rin ng mensahe si Janine para sa isa sa mga pinakauna niyang nanay sa showbiz. Saad pa ni Janine ay nagpasalamat siya kay Jaclyn para sa mga itinuro nito sa kanya, pati ang pagpili ng mga damit para sa trabaho hanggang sa unang pagbili niya ng kondo ay dahil sa mga payo nito sa kanya. Dagdag pa ni Janine at kahit kailan, hindi ito nagdamot ng bait, kwento, talento at pagmamahal. Anya, mahal kita, Tita Jane. Nagkasama sina Janine at Jaclyn sa More Than Words noong November 2015. Kasali rin si Janine sa class photo ng mga ABS-CBN Kapamilya Stars at taga-FPJ's Batang Quiapo na nag-tribute para kay Jaclyn Jose sa Arlington Chapel sa Quezon City noong Martes, March 5, 2024. Vice Ganda. Para sa komedyanteng si Vice, nakakalungkot lalo ang hindi inaasahang pagkamatay ni Jaclyn dahil nakapitch na ito ng dream project sa kanya. Huling nakatrabaho ni Vice si Jaclyn bilang ina niya sa Metro Manila Film Festival entry na Fantastica noong 2018. Sa isang panayam ay binahagi ni Vice na gusto niya makatrabaho si Jaclyn sa isang indie-type movie pero comedy. Isa rin si Vice na makikita sa larawan ng mga ABS-CBN Kapamilya Stars at taga-FPJ's Batang Quiapo na nag-tribute para kay Jaclyn.
Sid Lucero. Isa si Sid sa unang miyembro ng pamilya ni Jaclyn na present sa unang burol noong March 4, 2024. Si Sid ay nakikiisa sa Philippine showbiz na nagbigay pugay kay Jaclyn Jose. Si Sid ay half-brother ni Andi, na nagpost ng simpleng pagpupugay sa kanyang Instagram page na nagpapakita ng kanyang 69th Cannes Film Festival shirt, ang taon kung kailan nanalo si Miss Jaclyn Jose ng Best Actress Award para sa kanyang role sa Marosa. Nilagyan niya ng caption ng kanyang post na nagsasabing, "I love you. Hanggang sa susunod, big hug." Sina Jaclyn at Sid ay nagkasama bilang mag-ina para sa pelikulang Donsol noong 2006. Gabby Eigenmann. Si Gabby ay bahagi rin ng miyembro ng pamilya ni Jaclyn na present sa unang burol noong Lunes, March 4. Si Gabby naman ay half-brother ni Andi na naging anak-anakan ni Jaclyn bilang si Ziggy Carbonell sa GMA7 TV series na Mundo Mo'y Akin noong March 2013. March 4, 2024 ay opisyal na nagbigay ng pahayag si Andi sa isang press conference kasama ang kanyang kapatid na si Gabby. Gladys Reyes. Takaw pansin sa gitna ng group photo si Gladys na nasa cast ng Black Rider ng katapat ng FPJ's Batang Quiapo. Makikita sa larawan na mahigpit pang yumakap si Gladys kay Coco, kung saan ay nagkaroon ng tribute ang ABS-CBN Kapamilya Stars at taga FPJ's Batang Quiapo. Si Gladys ay nagkwento sa madami nilang pinagsamahan ni Jaclyn, simula noong 9 years pa lang siya sa Lovingly Yours Helen, hanggang sa huling pelikula nila na Apag. Ayon pa kay Gladys, ay di nagbago si Jaclyn sa kanya at nagpapasalamat sa mga tips, pag-alaga sa kanya na parang ate talaga. Zsa Zsa Padilla. Si Zsa Zsa ay lumahok din sa tribute ng ABS-CBN Stars para kay Jaclyn. At sa nasabing pagbibigay pugay ay nagkaroon ng makabagbag damdaming pag-awit si Zsa Zsa sa kantang Mula sa Puso, kung saan ay naging parte si Jaclyn bilang si Magda. Soliman Cruz. March 5, 2024 ay dumalo at nagbigay pugay rin si Soliman Cruz sa lamay ni Jaclyn sa Quezon City. Lahad niya ay minsan sa isang pagtitipon para sa isang kaibigan ay lumapit sa kanya si Jaclyn at bumulong ng maraming nagmamahal sa'yo. Tandaan mo yan, isa ako sa kanila. Dagdag pa ni Soliman ay immortal sa kanyang isipan si Jaclyn. Si Jonah ay nakiisa rin sa tribute para kay Jaclyn, kung saan ay kinanta niya ang Paano Kita Mapapasalamatan ni George Canseco. Cherry Pie Picache. Present din sa standing room ng tribute ng FPJ's Batang Quiapo at ABS-CBN para kay Jaclyn, si Cherry Pie Picache. Magkatrabaho ang dalawang batikang aktres sa TV series na FPJ's Batang Quiapo. Ang ending ng programa ay ang class photo ng mga kapamilya at taga-FPJ's Batang Quiapo. Ivana Alawi. Sa biglaang pagpanaw ni Jaclyn ay kabilang si Ivana sa agad na nagtipon ng mga kasamahan sa entertainment industry para magbigay pugay at galang sa isa sa mga pinakamagaling na aktres sa bansa noong Lunes, March 4, 2024. Isa sa mga napansin ng mga netizens ang kasimplihan ni Ivana sa lamay ni Jaclyn.
John Arcilla. Isinalaysay ni John ang kanyang mga alaala sa yumaong si Jaclyn habang dumadalo siya sa burol sa Arlington Memorial Chapel noong March 6, 2024. Sinabi pa ni John na na-appreciate niya ang legacy ng yumaong si Jaclyn bilang aktres at sa personal na buhay nito. Si Jaclyn na nag-iisang Filipino na nanalo ng Best Actress Award sa Cannes Film Festival noong 2016. Christopher De Leon. Isa din si Christopher sa mga unang celebrities na present sa unang gabi ng lamay para sa magaling na aktres at yumao na si Jaclyn. Si Christopher at Jaclyn ay kasalukuyang magkatrabaho para sa FPJ's Batang Quiapo. Nakiramay ang aktor at ang kanyang asawa na si Sandy Andolong na parehong kasamahan ni Jaclyn sa showbiz. Irma Adlawan. Sa isang interview na ibinahagi ni Irma ay sinabi niyang mamimiss niya ang kaibigan at katrabahong si Jaclyn Jose. Sina Irma at Jaclyn ay magkasama rin sa FPJ's Batang Quiapo. Makikita rin si Irma sa larawan kuha sa class photo ng mga Kapamilya Stars at taga FPJ's Batang Quiapo. Pen Medina. Nakiramay din ang magaling na aktor na si Pen Medina sa mga naiwang pamilya ni Jaclyn. Matatandaang marami na rin silang pinagsamahang mga proyekto at ang pinakahuli ay ang FPJ's Batang Quiapo. Ang mag-amang Pen at Ping Medina ay pumunta sa lamay ni Jaclyn noong March 5, 2024 at nagbigay pugay sa pamamagitan ng tribute mula sa ABS-CBN Kapamilya Stars at taga FPJ's Batang Quiapo. Candy Pangilinan. Naging emosyonal naman si Candy Pangilinan tungkol sa pagpanaw ni Jaclyn. Dumalo si Candy sa burol noong gabi ng Martes, March 5. Isang mahigpit na yakap ang ibinigay niya kay Andi bilang pakiramay at suporta. Robin Padilla. Nagtungo din si Senator Robin para makiramay sa naulilang pamilya ni Jaclyn sa kanyang burol sa Quezon City noong Miyerkules. Si Senator Robin ay nakiisa sa mga Pilipino sa pagpapahayag ng pakikiramay sa pagpanaw ni Jaclyn na inilarawan niya bilang isang icon ng profesionalismo, biyaya at talento sa industriya ng entertainment. Inihain ni Robin ang Senate Resolution 943 kung saan hinangad niyang ipahayag ng Senado ang profound sympathy and sincere condolences sa pagpanaw ni Jaclyn o Mary Jane Santa Ana Guck sa totoong buhay.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!